Ano ang dapat gawin ng isang tunay na mananampalataya ng Panginoong Hesus matapos niyang makagawa ng pagkakasala? Ito po ang ating pag-uusapan sa video na ito. Ayon sa ating nakaraang pag-aaral, maging ang isang tunay na Kristiyano ay nakagagawa pa rin talaga ng kasalanan dahil sa katotohanan na hindi pa perpekto ang ating kaisipan, emosyon at kalooban, o ang ating soul, gayon din ang ating katawan. Pero ayon sa Biblia, ang ating espiritu ay perpekto na noong tayo ay na-born again spiritually sa pamamagitan ng banal na espiritu. At kalakip nito ang kapatawaran ng lahat ng ating mga kasalanan. Ito ay dahil sa ating tunay na pagsasampalataya sa gospel o sa tinapos na gawa ng ating Panginoong Hesus sa krus. At malinaw sa ating pag-aaral na isa sa ministeryo ng banal na espiritu ay ang ipaalala sa atin na tayo ay matuwid pa rin sa harap ng Diyos sa kabila na tayo ay nakagagawa ng kasalanan. Ito ay dahil sa katotohanan na grace is greater than sin. Yes po, ministeryo ng banal na espiritu na panatilihin ang ating kapayapaan sa buhay na ito, na punong-puno ng condemnation mula sa relihiyon, mga tao, at lalong-lalo na kay Satanas. Ito ay ginagawa ng banal na espiritu hindi upang konsintihin ang ating mga kasalanan, kundi upang i-convict tayo na ang ginawang pagliligtas ng Panginoong Hesus sa atin ay higit na dakila at higit na makapangyarihan kumpara sa ating mga nagagawang kasalanan. Ito po ang katotohanan, mga kapatid, ganito kadakila ang biyaya ng Diyos. At ang biyaya din na ito ang dahilan kung bakit tayo umiiwas sa kasalanan at namumuhay sa kapayapaan at katwiran, dahil ang biyaya mismo ang nagtuturo sa atin na talikuran ang paggawa ng kasalanan. Meron pong dalawang paraan kung paano nagkakasala ang mga tao. Ito ay yung tinatawag na sin by commission at sin by omission. Sin by commission meaning ang mga tao ay nagkakasala sa paggawa ng masama or kapag nakumbinsi ka ni Satanas na gawin ang isang masamang gawain. Sin by omission naman ay nangangahulugan na ang mga tao ay nagkakasala din naman sa hindi paggawa ng tama. James chapter 4 verse 17. Kung alam ng isang tao ang mabuti na dapat niyang gawin pero hindi naman ginawa, nagkakasala siya. Given na na ang paggawa ng masama ay kasalanan, pero maraming hindi nakakaalam at malinaw din po pala na sinasabi sa Biblia ay kapag alam mong tama at hindi mo ginawa, ito ay kasalanan pa din. So tanungin ulit natin ang ating sarili, do we still commit sin? Maliwanag na yes po, dahil kung sasabihin ng sino man na siya ay hindi nagkakasala, ayon sa Biblia, 1 John chapter 1 verse 8 and 10, kung sinasabi natin tayo'y walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Kung sinasabi natin hindi tayo nagkakasala, ginagawa nating sinungaling ang Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. Pero sa kabila nito, malinaw din po sa Biblia na ang isang tunay na mananampalataya, bagamat siya ay nagkakamali pa din, imposible nang mamuhay pa siya sa kasalanan. Bakit? Ito ay dahil tayo po ay patay na sa kasalanan. So paanong mabubuhay pa tayo dito?
Romans chapter 6 verse 1 to 2. Ano ngayon ang sasabihin natin? Patuloy ba tayong magkakasala upang sumagana sa atin ang kagandahang loob ng Diyos? Hinding-hindi. Tayo'y patay na sa kasalanan. Paano pa tayo mamumuhay sa pagkakasala? So napakalinaw po, mga minamahal. Tayo ay patay na sa kasalanan. Yung word na patay na comes from the original Greek text na apotnesko, meaning die off, die out, disappear, vanish, go away. Ito po ay aorist tense, meaning once and for all. Ito po ay nangangahulugan lamang na wala po talagang posibilidad na ang sinumang na kay Kristo o isang true born again believer ay mamuhay pa sa kasalanan dahil nga patay na sa kasalanan. Ibig sabihin, tulad na kung gaano ka-imposible na mabuhay ang isang namatay na, ay imposible din na mabuhay pa sa kasalanan ng isang taong na kay Kristo na. Ito po ang malinaw na katotohanan, mga kapatid. Ang mga tunay na mananampalataya ay hindi lamang nagtamo ng kamatayan sa kasalanan, kundi tayo ay nagtamo din ng bagong buhay. At ang bagong buhay na ito ay hindi na ang dating buhay na nabubuhay sa pagkakasala, kundi sa katwiran na ng Diyos. Romans chapter 6 verse 4, sa makatuwid, tayo'y namatay na at nalibing na kasama niya sa pamamagitan ng bautismo upang kung paanong binuhay muli si Kristo sa pamamagitan ng dakilang kapangyarihan ng Ama, tayo rin ay magkaroon ng panibagong buhay. Remember, ito po yung bagong espiritu na ipinanganak sa atin na nagmula sa Espiritu Santo ng oras na tayo ay tunay na manampalataya sa gospel. Mahalagang maunawaan din po natin ang malaking pagkakaiba ng taong nabubuhay sa pagkakasala at naglalaro sa kasalanan. Malinaw sa Romans chapter 6 verse 1 to 2 na binasa natin kanina na ang isang tunay na Kristiyano ay imposibleng mamuhay pa sa kasalanan. Pero ang katotohanan ay maaari pa rin itong maglaro sa kasalanan. Magkaiba po ang bahay sa laruan. Sa bahay pwede kang maglaro, pero sa laruan hindi ka pwedeng tumira. Kaya't napakalaki po ng pagkakaiba ng taong namumuhay sa kasalanan at sa taong naglalaro sa kasalanan. Ang pinaka-worst na na pwedeng gawin ng isang true born again believer ay ang maglaro sa kasalanan. Pero imposible na na ito ay mamuhay pang muli sa kasalanan dahil hindi na po tayo nabubuhay pa kay Adan. Ang isang true born again believer ay kay Kristo na po nabubuhay. Romans chapter 5 verse 14 to 15. Ganoon pa man, naghari pa rin ang kamatayan mula kay Adan hanggang kay Moises, kahit sa mga taong hindi naman nagkasala ng tulad ni Adan na lumabag sa utos ng Diyos. Si Adan ay larawan ng Kristo na nooy inaasahang darating, pero magkaiba ang dalawang ito dahil ang kaloob ng Diyos ay hindi katulad sa kasalanan ni Adan. Totoo ngang nagdala ng kamatayan sa maraming tao ang kasalanan ni Adan, pero mas nakakahigit ang biyaya at kaloob ng Diyos na dumating sa maraming tao sa pamamagitan ng isang tao na walang iba kundi si Jesucristo. So napakalinaw po nito, mga minamahal. Pero isang katotohanan na nangyayari ay may mga true born again believers na paminsan-minsan ay mas pinipili ang maglaro sa putikan ng kasalanan Yes po, isang malungkot na katotohanan na may mga Kristiyanong mas pinipili nila na maglaro sa pansamantalang saya na dulot ng kasalanan. Ang sabi po sa Hebrew chapter 11 verse 25, ang kasiyahang dulot ng kasalanan ay pansamantala lamang. Either sin by commission or sin by omission, malinaw po sa atin na tayo ay nakagagawa pa rin ng kasalanan. At madalas ay nakakaramdam tayo na parang hindi na tayo karapat-dapat sa Diyos. Pero malinaw sa ating mga pag-aaral na isa sa ministeryo ng Banal na Espiritu ay ang panatilihin ang ating kapayapaan at ipaalala sa atin sa lahat ng panahon na ang isang tunay na mananampalataya na na kay Kristo na ay matuwid pa rin sa harap ng Diyos sa kabila na nakagagawa ito ng pagkakamali. Ito ay dahil sa katotohanan na mas dakila ang grasya ng Diyos o ang dugo ni Kristo kumpara sa lahat ng ating mga kasalanan. Ngayon ang tanong, kung tayo ay nananatiling matuwid sa harap ng Diyos sa kabila na tayo ay nagkakasala, ano ang dapat gawin ng isang tunay na mananampalataya sa tuwing nakagagawa ng kasalanan? Hindi na ba natin kailangan pang humingi ng kapatawaran? Dahil ayon sa ating pag-aaral ay napatawad na umano ang ating mga kasalanan. Ano ang dapat natin gawin sa tuwing nakagagawa tayo ng pagkakamali? Bago po natin sagutin yan, pag-usapan po muna natin ang iba't ibang paraan ng mga relihiyon kung paano umano sila napapatawad ng Diyos. Una sa mga Hudyo, sa tuwing sila po ay nagkakasala, ang practice na kanilang ginagawa ay naghahandog po sila ng hayop sa templo upang ang kanilang kasalanan ay mapatawad pansamantala, dahil ang bisa po nito ay pansamantala lamang. Ang tawag po ng mga Hudyo dito ay atonement. Sa Hebrew word ay kafar, meaning covering. Yung dugo ng hayop ay pantakip sa kanilang kasalanan. So ito po ay pansamantala lamang dahil kapag natuyo na ang dugo sa dambana at ikaw ay muling nagkasala ay kailangan mo ulitin ang parehas na ritual at ito ay kailangan gawin ng paulit-ulit taon-taon. Sa mga Muslim naman po, sa tuwing nagkakasala ang mga Muslim, ang ginagawa po nila ay ang tinatawag na at-tawbah. In Arabic, it means the repentance, kung saan ang isang Muslim ay buong pusong nagsisisi at humihingi ng kapatawaran kay Allah. Sa mga Katoliko naman po, sa tuwing nagkakasala, ang ginagawa ay ang Sacrament of Confession, kung saan ang isang tao ay pupunta sa kumpisalan at ikukumpisal ang kasalanan na nagawa at pagkatapos ay bibigyan ng mga panalangin at dasal na kailangan gawin upang mapatawad ang kasalanan. Isa lamang po ito sa maraming sakramento ng Katoliko na kanilang ginagawa sa ikapagpapatawad ng kanilang mga kasalanan. Sa Evangelicals naman po, ay sa tuwing sila ay nagkakasala, ang kanilang ginagawa ay ang ritual ng 1 John 1:9. Ito ay ang paghingi ng kapatawaran ng paulit-ulit araw-araw at sa lahat ng pagkakataon na nakagagawa ng pagkakasala. Dahil kapag umano nagkasala at hindi ito nagawa, ay hindi maliligtas.
Now, tingnan po natin ang comparison ng mixture at full grace regarding this matter. Sa mixture, ang ginagamit po nila ay ang 1 John 1:9 na nabanggit natin kanina. Ikaw ay mapapatawad ng Diyos sa tuwing gagawin mo ang ritual na ito. Naging ritual dahil palagian mo na itong gagawin. Tulad ng Katoliko, ang ritual nila ay kumpisal, sa Hudyo ay paghahandog ng mga hayop, sa Muslim naman ay ang buong pusong paghingi ng kapatawaran, at tulad din ng marami pang relihiyon na upang mapatawad sa kasalanan ay may ginagawang paulit-ulit na ritual. Pero sa atin po na full grace, we are already forgiven of all our sins, past, present, and future sins. Hebrew chapter 10 verse 10. Sa kaloobang yaon tayo'y pinagpaging banal sa pamamagitan ng pagkahandog ng katawan ni Kristo na minsan magpakailanman. 1 John chapter 2 verse 12. Kayo'y sinusulatan ko, mumunti kong mga anak, sapagkat ipinatawad sa inyo ang inyong mga kasalanan dahil sa kanyang pangalan. Colossians chapter 2 verse 13. At nang kayo'y mga patay dahil sa inyong mga kasalanan at sa di pagtutuli ng inyong laman ay kanyang binuhay kayo na kalakip niya, na ipinatawad sa atin ang lahat na mga kasalanan. Ito ang dahilan kung bakit lubos na kahanga-hanga ang biyaya, dahil sinaklaw ng dugo ni Kristo ang lahat ng ating mga kasalanan, past, present, and future. Kaya't ang kontrobersyal na tanong ng ilan ay, ibig niyo bang sabihin hindi na kayo nagko-confess ng inyong mga kasalanan? Kung ang lahat ng mga kasalanan ay napatawad na, hindi na ba kailangan humingi ng kapatawaran? Ang sagot po dyan ay nagko-confess pa rin po tayo ng kasalanan, pero hindi upang mapatawad, kundi upang magpasalamat dahil tayo ay napatawad na at patuloy na ideklara ang tagumpay ni Kristo sa krus ng Kalbaryo. Kaya sa mga nagtatanong, do you still confess your sins? Yes, we do. Katunayan, kailangan po talaga itong gawin. Pero ginagawa po ito hindi upang mapatawad, kundi dahil tayo ay napatawad na. Malaki po ang pagkakaiba nito kumpara sa ginagawa ng mga Katoliko, Muslim, mga Hudyo, at mga mixture. Sa relihiyon, meron pong sistema na nabuo na kapag nagagawa mo naman ang sistema o ang ritual ay mapapatawad ka naman. Kaya yung iba, dahil nagagawa naman nila yung sistema na ito, ay lumalakas ang loob na gumawa pa ulit ng kasalanan. Kaya't yung ibinibintang ng marami tungkol sa grace, na ang grace umano ay nagpapalakas ng loob ng tao upang magkasala, ay maling-mali. Remember, ang grace mismo ang nagtuturo sa mga mananampalataya na talikuran ang kasamaan. Titus chapter 2 verse 11 to 12. Dahil ang grasya po o ang biyaya ng Diyos ay hindi sistema, Hindi po ito bagay na gagawin mo. Ito ay bagay na ginawa para sa iyo ng Diyos. Hindi mo ito pinagpaguran because grace is to receive what you do not deserve. Ito ang dahilan kung bakit ang grace ay hindi sistema na kailangan mong gawin upang masecure ang kapatawaran. Ang grace ay mula sa Diyos. Ito ay gawa ng Diyos na nasa katuparan sa pamamagitan ng ginawang sakripisyo ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Ito ang dapat na maging malinaw sa bawat isa. Kaya't matindi po talaga ang relihiyon sa buong mundo. Pagsamasamahin mo man lahat ng relihiyon, pare-parehas po silang nagtuturo na kailangan mayroon kang gawin upang mapatawad ka sa iyong mga kasalanan. Bukod tanging ang full grace lamang po ang nagtuturo na hindi ka napatawad dahil sa mga nagawa mo o dahil sa mga gagawin mo. Napatawad ka dahil sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo at wala nang iba. Katunayan, ayon sa konteksto ng 1 John 1:9, ang verse na ito po ay para sa mga hindi pa mananampalataya. Yes po, ito ay dahil ang kasalanan po na tinutukoy dito ay hindi ang nagagawa nating mga kasalanan, kundi ang kasalanan na minana natin kay Adan. Basahin po natin ang 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Yung word na sins po dito ay nakasulat sa original Greek word na hamartia, meaning sinful nature o ang makasalanang pagkatao na minana natin kay Adan. Ito po ay noun, so imposibleng ito po ay tumutukoy sa mga gawa o mga nagagawa nating kasalanan. Kung kayo po ay masugid na taga-subaybay sa channel na ito, na-discuss ko po sa video na ito ang tungkol sa pagkakaiba ng hamartia at hamartano. Iniimbitahan ko po kayo na panoorin ang video pong ito para mas maunawaan po natin ang discussion sa video ito. Ang hamartia ay isang noun, meaning sinful nature na ating minana dahil sa pagkakasala ni Adan. At ang hamartano naman po ay verb or action word, meaning ito ay sinful acts. Ito naman po ang mga nagagawa nating kasalanan na bunga ng sinful nature. Kaya natural sa atin ang pagkakasala dahil sa minana nating sinful nature o hamartia na mula kay Adan. Ang hamartia po ay ang specific na kasalanan na inalis sa mga tunay na mananampalataya nang tayo ay sumampalataya sa ginawang pagliligtas ng Panginoong Hesus. At kalakip na dito ang kapatawaran sa lahat ng ating mga nagawa at magagawa pang kasalanan. Ibig sabihin, ang specific verse po na ito ay salvation verse para sa mga hindi pa nananampalataya sa ginawang pagliligtas ng Panginoong Hesus at hindi isang ritual na ginagawa ng mga mananampalataya upang mapatawad sa kasalanan. Dahil malinaw po sa Biblia na ang lahat ng ating mga kasalanan o ang kasalanan ng isang tunay na mananampalataya ay napatawad na lahat.
Ito po ay malinaw na tinalakay sa chapter 2 para makita po natin ang konteksto. Basahin po natin sa 1 John chapter 2 verse 1 to 2. My little children, these things write I unto you, that ye sin not. Remember, hamartano, action words, mga nagagawang kasalanan. And if any man sin, hamartano again, we have an advocate with the Father, Jesus Christ, the righteous. And He is the propitiation for our sins, hamartia, o ang minana nating kasalanan kay Adad, and not for ours only, but also for the sins of the whole world. So malinaw po mga minamahal, ang ating Panginoong Jesus mismo ang ating tagapamagitan sa tuwing tayo ay nagkakasala, hamartano, dahil siya ang propitiation o pampalubag loob sa Ama para sa ating kasalanan o yung hamartiya. At sa verse 12, I write unto you little children. Little children means tayo po ang mga kinakausap, mga tunay na mananampalataya. Because your sins, hamartia, are forgiven you for His name's sake. Sa original Greek text po, ang word na forgiven ay aphemi, meaning taken away, omitted, deleted, binura or inalis na ang kasalanan. Ito ay naisulat sa perfect tense. Ibig sabihin, completed action na po ito with an ongoing result. Meaning, nagawa na, napatawad na. Now, sagutin na po natin ang katanungan na kung ang isang tunay na mananampalataya ay napatawad na sa lahat ng kasalanan, ano ang dapat gawin ng isang mananampalataya sa tuwing nakagagawa ng kasalanan? Tatlong bagay po. Una, know that you can talk to God honestly about your failing because He is your Father. Agree with the Father that what you did is wrong. 1 John chapter 3 verse 1. Tingnan ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at iyan nga ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Pangalawa, return to the cross and thank God that all of our sins are forgiven because of what Jesus did. Basahin ulit natin yung 1 John chapter 2 verse 1 to 2. Mga anak, isinusulat ko ito sa inyo upang huwag kayong magkasala. Ngunit kung magkasala ang sino man, may tagapagtanggol tayo sa Ama, si Jesucristo na isang matuwid.
Si Kristo ang handog na ikapagpapatawad ng mga kasalanan, hindi lamang ang ating mga kasalanan, kundi maging ang kasalanan ng lahat ng tao. So napakalinaw po ng advice sa atin ng Biblia, mga kapatid, sa tuwing ang isang mananampalataya ay magkakasala. Dahil yung word na sinabi dito, yung sino man, ay tumutukoy sa mga anak ng Diyos. Malinaw po sa introduction ng verse na mga anak. So isinusulat ito para sa mga anak. So kung magkasala ang mga anak ng Diyos, dapat malinaw sa atin na may tagapagtanggol tayo sa Ama, si Jesu Kristo na matuwid. So napakalinaw po na upang ma-overcome natin ang kasalanan ay kailangan i-recognize natin ang conviction ng Banal na Espiritu na tayo ay matuwid pa rin sa harap ng Ama dahil si Kristo ang ating katwiran at siya ang ating tagapagtanggol o tagapamagitan sa Ama. Ito ay hindi upang konsintihin tayo sa patuloy na paggawa ng kasalanan, kundi upang i-convince tayo na laging tingnan ang ginawang pagliligtas ng Panginoong Hesus at upang patuloy tayong i-convince na ang ginawa ng Panginoong Hesus sa krus ay mas dakila sa kasalanan. At upang lagi nating maalala na ang lahat ng ating mga kasalanan ay naparusahan na sa krus at ang lahat ng parusa ay inako na ng Panginoong Hesus at siya ay nagtagumpay para sa atin. Ito ay malinaw sa verse 1, mga anak, isinusulat ko ito sa inyo upang huwag kayong magkasala. So ito ang nais ng Ama na gawin natin sa tuwing tayo ay nakagagawa ng pagkakamali upang maging totoo tayo sa pagbabago, dahil ang biyaya ng Diyos ang nagpapaalala sa atin upang tayo ay mamuhay na sa katwiran ng Diyos. Halimbawa, kapag nakakapagsinungaling po tayo, lumapit po tayo sa Diyos bilang mga anak. Kahit binubulungan ka ni Satanas na hindi ka nakarapat-dapat, mas pakinggan mo ang conviction ng Banal na Espiritu na ikaw ay matuwid pa rin sa harap ng Diyos dahil sa Panginoong Hesus. Aminin mo sa Ama ang iyong nagawang pagsisinungaling at i-admit mo na ang pagsisinungaling ay mali at ito ay kasalanan. Now remember the victory of Jesus on the cross. So instead of begging God for forgiveness, we should affirm His forgiveness through the finished work of Christ. Siguradong tataas na naman ang kilay ng mga mixture at sasabihin, minamaliit niyo ang kasalanan. Mali po. Minamalaki lamang po namin ang biyaya ng Diyos. Dahil ang katotohanan, grace is greater than sin. Dahil dito, hindi na tayo namumuhay na talunan sa kasalanan. Hindi na tayo nabubuhay sa kasinungalingan ni Satanas. Nabubuhay na po tayo sa paniniwala, sa conviction ng Banal na Espiritu na tayo ay matuwid pa rin sa harap ng Diyos. Namumuhay na po tayo na may kapayapaan. Because where sin abounds, grace of God abounds even more. At sabi pa sa Colossians chapter 2 verse 13, when you were dead in your sins and in the uncircumcision of your flesh, God made you alive with Christ. He forgave us all our sins. So yung word na forgave po dito ay from the Greek word Charizomai. Ito po ay aorist tense, meaning once and for all, once forgiven, always forgiven. Ang root word po nito ay charis, meaning gift. So ang forgiveness ay isang regalo dahil ang biyaya ng Diyos ay regalo. Pinatawad tayo dahil sa biyaya at hindi dahil sa ating araw-araw na paghingi ng tawad. Dahil kung sa pamamagitan ng kumpisal tayo mapatawad, hindi na po iyon biyaya. So He forgave us, napatawad na. So ilan ang kasalanan na pinatawad? Sabi sa verse, He forgave us all our sins. Ano po ba yung all? Yung all po ay mula sa Greek word na panta, means any, every, the whole. Any sin, every sin, the whole sin, meaning all sin. So maliwanag po, mga minamahal, pinatawad ka na sa lahat ng iyong mga kasalanan. So kapag nakagagawa tayo ng pagkakamali, hindi na po tayo magmamakaawang patawarin ng Diyos, kundi magpapasalamat na po tayo sa Diyos dahil sa kapatawaran ng ating mga kasalanan. Now, marami po sa mga nagtuturo ng kasulatan na hindi po matanggap ang katotohanan na ito. May mga pastor na hindi ito matanggap dahil ang iniisip nila ay baka umano abusuhin ito ng mga mananampalataya. Dahil sa biyaya ay baka umano lumakas ang loob ng mga tao na gumawa pa lalo ng kasalanan. Actually, ito ay talagang nangyayari mga kapatid, na may mga tao po na nabubulag pa rin ni Satanas sa katotohanan ng biyaya. Sila ay nag-iisip na dahil napatawad na umano sila sa lahat ng kanilang mga kasalanan, ay hindi na umano sila mapipigilan sa paggawa ng kasalanan. Pero dyan po sila nagkamali dahil a true grace believer cannot live in sin and will not abuse the grace of God as a license to sin. Ang gumagawa lang po nito ay mga unbelievers. Tandaan po natin, kapag ikaw ay isang tunay na mananampalataya, hindi ka na mabubuhay pa sa kasalanan at hinding-hindi mo aabusuhin ang biyaya. Malinaw po sa Biblia kung sino-sino ang mga gumagawa nito. Basahin po natin sa Jude 4. I say this because some ungodly people have wormed their way into your churches, saying that God's marvelous grace allows us to live immoral lives. The condemnation of such people was recorded long ago, for they have denied our only Master and Lord, Jesus Christ. So malinaw po mga minamahal na ang mga gumagawa lang ng pang-abuso sa biyaya ay mga ungodly people o mga hindi tunay na mananampalataya. Sila ay binulag ni Satanas na sila umano ay pinayagan ng Diyos na mamuhay ng immoral. Ito po ay napakalaking pagkakamali at malinaw na ang mga ito ay itinakda na sa kaparusahan noon pa man.
Malinaw din sa verse kung saan na matatagpuan ang mga ito. Ang sabi, some ungodly people have wormed their way into your churches. Kaya madalas ang napupulaan dahil sa mga ganitong uri ng tao ay ang church. Pero malinaw po ang Biblia, hindi po sila tunay na mananampalataya. Nakapasok lang sila sa iglesia upang mabigyan nila ng lisensya ang mga immoral nilang gawain. Pero sa mga tunay pong mananampalataya ay wala po tayong dapat ipag-alala dahil hinding-hindi po ito magagawa ng isang tunay na binago na ng Diyos. Ikatlong bagay na dapat gawin kapag nakakagawa ng pagkakasala ay stop it. 1 Corinthians chapter 15 verse 34. Come back to your senses as you ought and stop sinning, for there are some who are ignorant of God. I say this to your shame. Malinaw mga kapatid, ang totoong nakakakilala sa Diyos ay tuluyan nang nagkaroon ng bagong buhay at hindi na nananatili sa paggawa ng kasalanan. Matapos mong mag-agree sa Diyos na mali ang nagawa mo, matapos mong magpasalamat sa kapatawaran ng lahat ng iyong mga kasalanan dahil sa biyaya o dahil sa ginawa ng Panginoong Hesus sa krus, tigilan mo na ang pagkakasala ng parehas na kasalanan. Bakit kailangan ng tigilan? Ito po ay dahil bagamat napatawad na po tayo sa lahat ng ating mga kasalanan, ay hindi po nawawala ang risk sa tuwing tayo ay gagawa ulit ng kasalanan. Pero ang risk po na ito ay walang kinalaman sa kaligtasan ng ating kaluluwa dahil malinaw po sa ating pag-aaral na tayo ay ligtas na magpakailanman. Pero hindi po wais sa isang Kristiyano na isugal ang risk na ito sa mga pansamantalang kaligayahan na dulot ng kasalanan. So ano-ano ang risk na ito? Pag-usapan po natin sa mga susunod na video.